Kala ba marami naliligo? Ito ba't dito daan? Parang walang ano.
Lagi, iba naman yan dito. Ang daanan ko, private to. Kumbaga, tayo lang dumadaan dito sa lugar ko to. Hindi. Hindi sila pwede.
Ay, ba't pag doon tayo dumaan sa kabila, sa may gate doon.
Baka kuwan tayo doon. Siyempre, may mga boss doon. Eh, mamaya madali pa tayo. Sabihin, di ba?
So, ibig sabihin, hindi pala open dito.
Hindi ah. Siyempre, eh, kuwan naman, kaya naman. So, eh, siyempre, eh, wag muna. Wag tayo magkuwan muna. Mas maganda na tayo lang, di ba? Pero pag nakita tayo dito, wala problema kay dito, kuwan yan. Ako ang kasama mo eh.
Aso.
Bahay ng kuwan yan, grupo. Kasama kong gwardiya. Barracks niya yan. Yan tinitira nila kaso umalis sila dyan dahil walang kuryente nga.
Hindi sa solar nga sana. Sa sila.
Ay sos, may ko. Diretso! Adlo ka ba ako po na.
Wait lang, eh, nandito na eh.
Yan nga, tagal na. Ah, may bahay, sarili silang bahay dyan sa may baba. May sarili silang bahay talaga sa baba. Hindi na nila tinirahan.
Pwede barilin dito?
Buga, ako gwardiya dito. Ayan, pispa niya yan, oh. Pispa niya.
Ako pwede ng 3 minutes.
Ah, pispa niya yan.
May isda rin yan.
Oo, eh, punong-puno nga eh. Tingnan mo.
Yan?
Uy, puta, puro tilapia yan.
Sarap sarap parami ng manok dito kung...
Oo. Puro tilapia yan.
Ayan oh.
Ikan mo. Ayan oh, puro tilapia. Puntahan mo dito. Batuin mo. Batuin mo lang.
Yan.
Batuin mo lang para. Ayan oh, ayan oh, ayan, lalaki.
Ay, oo nga oh. Lalaki nga oh.
Yan. Ayan, kita mo.
Eh, paano to? Ay, ba't yan walang tigil ng tubig? Paano?
Wala tigil yan, walang patay-patay. Unlimited tubig dito eh. Kaya bukal eh.
Buti hindi nakakalpas yung isda.
Ha?
Buti hindi nakakalpas.
Pwede tingnan mo naman may paano makalpas yan ay may screen yan. Ano, panggulay na pang hangover oh.
Grabe no.
Oo. Ano, kita mo bukal yan, daming bukal dito.
Pakita mo yung paligid dito.
Ha?
Ito, pakita mo yung paligid dito.
Mamaya.
Mamundok mo tayo, mamundok.
Oh, eh, sabi ka nga. Kung
Hindi puro sa syudad. Kailangan sa bundok din mapaminsan-minsan. Ilang minuto na.
haba nito. Katingin mo lang mamaya. No?
Eh, ano mo na lang.
Ha?
Tapos na mamaya na.
3 minutes?